Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang paraan nga daw po para manalo ulit ang Team USA laban sa Team Serbia. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang bagong trade na maaaring gawin ngayon ng Los Angeles Lakers pagkatapos nga po nilang hindi makuha si Lauri Markkanen. Alam naman nga po ninyo mga katrops na magkakaroon ulit nga po ng rematch sa semifinals ng Paris Olympics ang super team ng Amerika at ng Serbia na pangungunahan ng reigning MVP na si Nikola Jokic. As of now ay 2-0 na nga pang kanilang head-to-head record pabor sa Team USA matapos nga po nila itong tambakan at dominahin sa kanilang mga nakalipas na laban. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ni LeBron James, bagamat manatalo na nga po nila ang Serbia ng dalawang magkasunod na beses, ay hindi nga po nila ito dapat maliitin since alam nga po nila na sobrang desperado na nga po ito ngayon na makabawi sa kanilang pangatlong paghaharap. Kaya asahan na nga po nila na ipapakita na nga po nito ang 100% nilang lakas. Napansin nga po nila na mas gumanda na nga po ang mga ginagawang plays ng Serbia, lalong lalo na sa depensa sa pagkapanalo nga po nito laban sa Australia. Kaya maging si Stephen Curry ay nagsabi na kailangan ulit nga po talaga nilang i-pressure at hindi gawing komportable ang main man ng kanilang kalaban na si Nikola Jokic. Gayong kapag napigilan nga po nila ito ay magkakaroon nga po sila dito ng mas malaking tsansa na manalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na maaaring gawin ngayon ng Los Angeles Lakers pagkatapos nga po nilang hindi makuha si Lauri Markkanen. Dahil nga po mga katrops, official na nag-sign ng kontrata si Lauri Markkanen sa Utah Jazz, ay tuloy na nga pong natapos ang pag-asa ng Lakers sa pagkuha sa kanya. Kaya dahil nga po dyan ay magpo-focus na lamang nga po ang kanilang team sa iba pang move na pwede nga po nilang magawa sa mga susunod na araw ngayong off-season. Pero sa kanilang kasalukuyang kalagayan nga po ngayon ay hindi nga po nila afford na gumawa ng isang malakihang trade at makakuha ng isang malaking pangalan o superstar ngayong off-season. Kaya nagsuggest na nga po ang isa sa mga NBA analyst na gumawa na lamang sila ng at least isang maliit lamang na trade na sigurado magpapa-improve ng kanilang lineup sa susunod na season. At ito nga po ay sa pamamagitan ng pag-trade nila kay Jared Vanderbilt at isa nilang first round pick papunta sa Washington Wizards upang makuha lamang nila si Corey Kispert na isa rin naman ngang sharpshooter sa pag-average niya last season ng 13.4 points, 2.8 rebounds, at 2 assists sa kanyang napaka-impressive na 38.3% shooting sa 3-point line. Kaya magamit nga po nila ito bilang floor spacer para kina LeBron James at Anthony Davis sa kanilang mga laro sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.